Fish on, fish on guys Mati na ito guys Uy yan ay Wala guys Ang dami Takok kayo may Lapad Tanigi Hindi ko sure Ingat ubi guys Mamaw Mamaw guys Nagi kita takok Oh my god. Vamos ayan mga master so late namin nakabot na sa island guys mga time check 6.54 na po ng umaga yan kasama ko si master McLean alright simulan natin agad kasi Last ng adlaw guys so ayan si master McLean nauna na doon tayo guys sumigilit let's go let's go so andito na tayo sa may tumoy gilid sa may sanctuary alright so syempre dito mo sulod eh, sa sanctuary dan lang sa may gilid so subukan natin dito guys sana makachamba tayo so medyo lubog lubog ang tubig ka rin guys pwede na dito guys first cast natin yun gumamit natin yung lure 5 grams lang guys iwasabit scan wishnya tak ada guys. Alright dah apa. Release nanti tu guys. Bye. -bye. <tong> hmm hmm. Hoi, hmm. okay. guys. Belok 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 guys. Belok guys. Ayah kepotol. Belok belok dekat putu we to to nak apa kau go baluk ba ene kapotor ke mana nak nak sangat dulu guys Napaulo ko siya guys Uy Mama na balo Uy no. You know. sa quick, kamay na lang niya guys kamay na lang ginagawid so ayan guys nakadali tayo ng isang balo good size so almost half kilo to guys So, ngayon lang tayo ulit nakadali ng balo. So, buti na lang, Napaulok lang. Okay, kung hindi, posible naputol yung linya natin kanina. Alright. So, salamat Lord. Nakachikard tayo guys, good size. Ayan. Hindi lang nakuha na ng pag guys. Good na ni guys. Good na ni. You know. Yun. Dali. Thank you Lord. Mm, fish on. fish on. Napo. Good size lang. Gumay lang guys. Nanganin man. Yung napo malit. Halis natin guys. You know. Bye. fish on, fish on guys. Oh, aku yakito guys. Aku yakito guys. Ah. Halo bang. Aduh. lagi guys. Segitu Ui anh ơi Mình không mặc lâu cái xương xương này Sao Lepas Sini

Uy, ubay ka tako. Ikushon sanis da. Ngat ubian, guys. Mamaw. Mamaw, guys. Ubay ka tako. My god. Mamaw. You know, kunti lang nang naka hooksay eh. kanyang baba, guys. Buti na lang hindi na anok. Yes. Thank you Lord <laughs> Nakadali tayo ng mamaw guys GT You know Yellow spot Pivali Mga kilo siguro ni eh guys Woo Mama Yes champion Nanghaway akong Bukton Sa pagpugong Kahabi Yung malaban siya guys Power man top Shout out sa team humol Woo Shout out ang mga amigo Fitz Salcido Mark Bolo Harry Oclaret shout out o shout out po tayo kang Ray Fishing TV Y Polos TV you know muntik na yung lure natin guys nabawag naman din atong hook alright buti na lang hindi na hook yan guys timbangon na to dahil na itong kuha guys kaya pa sinmausap ang timbang niya o so ilang kilo kaya to guys sana mag kilo to so 1.460 alright amazing power guys time check 9.30 na po ng umaga so sulit pa rin yun yung pagpunta natin dito ngayon nakadali po tayo ng malaking isda mamaw yun no know, tibali more than kilo um, hanggang dito lang siguro guys kasi medyo paliado na rin yun yung reel natin tsaka baka makadonate pa tayo ng lure yun no huli ni master matlin alright <laughs> ubay ubay po grabe power yan guys, dito ang sundo namin. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please like, share, subscribe my YouTube channel and paki-follow na rin po sa ating Facebook page. So until then, see you on our next fishing adventure. Bye. All right guys. Ulit na tayo guys. Bye-bye. bye-bye.